Hey guys, pupunta kami sa library. Isusole namin yung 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 books.
Yung box. Pero before me, guys, pumunta kami ng Manis. Bumili kami ng cotton.
Cute.
Wala na kaming cotton sa bahay. Lalagyan namin ng te- cotton ng tenga namin. <laughs> Yeah, ba mo?
Siyempre, para balance ang buhay sa sinabawang gulay. Di? Not now.
Ano to?
Unsa man na? Saan ko man na?
Naba ko'y kwarta no, meron akong paliton kay Mibon. Para mag- mag-surf siya, mag-pan siya.
Gwapo tong laptop te, kay ano, ma-practice na iyahang kamot.
Sige, pohon palitan ako. Kanang barato lang sa nga laptop, no? Di lang sa mahalon, no?
Wala ilang cheesecake. Ay, turaw.
Pero oh.
Ba't gibalhin-balhin? Oh no. Summer na daw te.
Oh my God.
Oh, so beautiful.
Swimsuit.
Uy, tiyo, tag singko ra tiyo.
Panty?
Oh.
Pagtsada lagi na nga panty.
Tara.
Sa mukha. <laughs>
Hindi naman kami galit.
Ikaw ba mag forty ko? Si mama mag sixty, si Mibon mag eighty.
Wow. Too much celebration.
Yeah.
Kaya kailangan jud makauli jud ko ana.
Ah.
Muli ta na sa kuan.
Birthday mama.
Oo.
Correct.
Di na bitaw ta parehas ug amo ana nga panahon.
Oo. Hindi yun.
Nangita gid tag isa ra to alaga aron dili problema kay sa ilaha ba nga kay kay sa tuwa daghan kita alaga.
Oo. Let's go.
Adjust adjust in town jud. Dili ra ba kani diri?
Gani. Wala ra eh. Pila ra ka minuto. Wala?
Oo. Diba? Wala isa ka minuto or isa lang ka minuto.
Wala lang ka minuto.
Uy, meron gid buwan ako gisulot akong sanina oh. <laughs> Nanong kami.
<laughs> Katong katong plano ko mosuot ka sa kong green ba.
Oh.
Sus. Sakay ko kana bitong left bitaw dire nga padulong sa M T R.
Oh.
Naa diha. Hindi nakatuo. Pag-transfer na po na mo sa Kowloon Tong na na po.
Oh. Nasa Lai Chi Kok Park na naman tayo. Lagi na lang to. Mga video namin. Na tayo sa library. Ti, diri na natin hulog oh. Yo. Ay, diri na lang oh. Kay para sure sure. Ay. Mo gani no, diha gani tagi. Oh, mas malamig pa dito. Return.
Oh, yes, sir.
Yan guys, yan. Hospital na yan. Dito. Diba? Tapos pagtuyok ni mo diri guys. Oh, M T R na yan guys. Exit D yan guys. Ha? D D. <laughs> Tuyok, tuyok, tuyok lang ni ani guys.
Didi.
Diba, Lai Chi Kok Park na ni.
Exercise na ni.
Mei Foo Station, pero nandito tayo sa Lai Chi Kok Park. Diba? Yan guys, kita niyo yan? Dito yung Lai Chi Kok Park. So, magpicture ta dire guys ha. Wait lang. Ayan sa exit D ang ilahang post office. Yan, iikot ka lang dito banda. Mapupunta ka na sa market. Talalala.
<laughs> Ayan, yan na yung market nila. Ito yan guys, para yan sa kuan nila oh. Yung hindi na nila ginagamit ng mga damit, dyan mo lang ilagay. Unsa man?
Ana si Lucel ba? Siya nga. Lola, pagdala og pamahaw, ko, apiling si Malo, kana si Malo.
Oh. Unya.
Ana di si ate ay. Ana yung sign siyang kamot.
Ilan tali mo na pud si Hirna?
Ay, oo. Stop.
In the name of love. Wala cute kay ang bus oh. Naay mata.
Ay, oo.
Syaro makabangga pa ka.
Panda. Si Panda. Mas cute to ilang litson, gibutangan nila light ang mata.
Oh.
<laughs>
It's normal to them. So punta tayo ta- sa Filipino store.
Cebu, Bali.
Filipino store. Ito. Cebu Balit.
Hmm.
Bali-balin. Ibig sabihin Cebu Bali, Cebu at Bali sa Indonesia.
Huy, tarunga. <laughs> Oh.
Hi guys, nabot na mi and bago lang kami nakarating galing kuan, uh, supermarket or market, and may video doon sa atin nakita ko. Pinakita niya talaga yung buslot ng aking kuan oh. Diba? Diba? Pumunta talaga ng market, kasalat pa yon. And also guys na
Sus, yun sa naman ni among laki, no?
sige na, okay pa yan. Uh, and guys, um magluluto sana kami pero hold on daw. So magluluto na lang kami sa dinner namin kasi ay di, lunch namin kasi takot kaming papayat.
Lunch. Dito din magla-lunch yung isa naming alaga.
So, ayas, yung isa naming alaga.
So,
Akala kasi din namin dito din magla-lunch yung bunso.
bunso.
Eh, kaso dinala siya for, for dental niya. So, ang magla-lunch na lang dito, ako at si ate at yung buns, yung alaga namin na uh, Uh, yung kuya. So, see you guys! Panoorin niyo kami kung paano kami kabilis gumalaw, di ba? In one minute, makakakain na kami. <laughs> See you! Ayan guys, waiting tayo. Nandiyan na yung down train. Against the light today.
Dili ra ba kita mangamho? Wala ra ba kita sa tuwa nga mang mangamho ta?
Yes.
Guys, karon guys, ah hindi muna namin iisipin yung diet namin. Ay, madunggan ba ta? Ba daw saba man. So, on the way na kami. Kung saan kami on the way. Hi guys. Kakalimutan namin muna ngayon ang aming diet. Kami ay mag Oh, skip muna.
Skip muna kami.
Abi na ko mahilom na guys, napagiray saba dato. Na nagharana kang ate dito.
<laughs> Sana all.
Ra. Na nagharana. Andito na si Chico. At least mas ta taas-taas ti gamay ang akong video ron. Mm. Yan na rin yung pinuntahan namin. Ha? Wow, damo tawo ti. Ay, nay, naglinya dito ti oh. Nagnay naglinya. Eh, ti, nay naglinya ti. Pila, uh, nakita ka na mo? thirty-six ba to? thirty-four. thirty-four? Nantas lang niyo.
Do you have
Menu?
Tita?
Oh. Okay. Dire tagi sa English.
Check, ah, check out to.
Dili ah.
Dali. Dali.
Ay, oo. Okay. Nalimot ko.
Um, promo.
Balik ka dito. Ano ba? Wala. Ay, dito, dito. Oh, ba ni?
Oh.
Ano?
Ano, forty-five?
Ano, wala. Hmm. Promotion.
Kanira ang promotion. Double ang
Signature daw ta. May, iyo.
wala gyapon.
Di ko ana. Gusto ko adtong kuan.
Kaya daw dinner special.
Nana to dire. Nara. Anong mahal? Nara gisulod to'y adlaw dadto. Diyan ta mag-shik-shik.
Oh.
Kanina forty-five.
Sige.
fifty-two siya kung kuan. fifty-five.
Asa man to ah? Asa ba to ah?
Pag gusto ko mag-shik-shik.
Oh, mali man ay pwede man ay still thinking, thinking nga. Kaya na lang oh. Kay para dili tani oh kani oh drinks.
Trist lang.
Mo gani uh, gusto ka ani kani nga drinks?
Pwede gyapon. <laughs>
<laughs> Wala na. Asa?
Ay, ngano chili man ka?
Ayo.
Mag-chili-chili ka karon diya.
Kani?
Mm, kana. Oh, add. Two, two. Two.
one hundred ten.
Oh.
Hindi complete order na. P F counter.
Okay. Nasa imong kwarta, di ba?
Oh. Oh. Ikaw reklamo to ka.
Ikaw na. Maybe ako na lang, be.
Ikaw. Ina na. Usara.
Ang kuan, ang iyahang kuan. Aray, pwede mo din idikit di eh. Idikit mo dito.
Isara pod. Pesa, pesa, pesa.
Ambe eh. Wala na lagi, makaya na tabi.
Ikaw.
Ay, ko ate. Te.
Um, it's only one. We ordered two. Thank you. Guys, human na mi kaon, guys. Abi na kog natupok na ko ang kuan video. Ayon sa natupok na ko siya pero back di ay kay gi-low man gud nako ang brightness gud.
Naba?
Nabuang na ni ron. <laughs> Woo, busog na kay mi. Thank you, Lord. Thank you, madam. Gwapo kay si madam mo. Unsa man?
Nawalo.
Na.
Ice for you.
<laughs>
Ito yung binayaran mo. Oh, yung ice lang. Okay? Yung ice lang.
Nakuha.
Kaya hindi ko talaga siya ma- ma-mix-mix. Ganito pala kalaki yung ice. Ang dami niyang ice. Grabe. Justice, please.
Just <laughs>
Ibalik akong bayad.